Good morning. Good morning. Magandang umaga sa lahat ng mga kabula. Lahat ng mga kabro natin. Dito kami kay paring Romel uh, Camposano. Dahil uh, sinorbe natin kung anong mga kaganapan sa mga paligid.
Oo.
Okay, si bro, uh, Ligutan. Ang first name mo, si ano no? D R, oh. Nandito yung mga kabula. Eh ngayon, ngayon pa lang kasagsagan ng malakas na ulan. Malakas ang ulan dito sa Montalban.
Huwag muna kayo lumabas.
Tingnan natin. So, malakas ang hangin, oh. Ayun po, dito sa may highway. May palengke. Ayun, oh. Malakas ng ulan dito. Ayun. Good morning, good morning. Good morning po. Nandito kami sa, ano, sa tabing ilog, malapit sa amin.
Ilog.
Po, dito sa ilog. Tumaas na. Ayan po. Tumaas na yun. Uh, lakas ng hangin dito.
Ay!
Yan, ganun, ganun. Ayun, good morning. So, lakas ng ilog dito. Ayun po sa ilog. Guan. Ano bro? Na, na ano yan? Sino nakabanggo?
Keke, tumama dito. Na tumama eh.
Ah.
Nabali yun ng ano niya. Nabali.
Ah, na ano siya sa gilid. Oy bro. Ah, talagang ano no.
Ah, bali yung pinakabakal na sa sidecar pumalas.
Ah, tapos tumama dito sa gilid.
Oo, ayun oh, kapal oh. Ano nangyari, Pyong?
Buti dito. Walang tao dito. Oo. Oh.
<laughs> Kumusta na?
Eh?
<laughs> Nagising mo na.
Oo, oh, gising ko lang.
Ah,
Eh, nagising ako na, uh, gising ako ng singko. Eh, nag-chat yung boss namin na wala pasok. Tulog ulit ako.
ako nga, hindi ako pumasok. Doon nga ako sa kubo eh. Dahil inangat ko yung, doon ko nilagay yung motor ko.
Ah, ba, ba ba doon sa ano?
Mga motor namin doon. Oo, baka tumaas. Kasi nag-announce sila na baka tumaas. Pala, ito, may banggaan. Ito, nagasgas. Ito, nakaparking lang to dito eh.
Nadaan daw ya.
Oo.
Yan ang dami.
Paano na ba? Na ano siya? Buti wala siyang sakay, siya lang.
Hmm, buti hindi niya sakay yung mga apo niya, yung mga anak ko.
Ah. Ay, biyanan mo, oh, ano? Tatay, tatay mo?
Tatay ko po. Papu papunta ako dun sa bundok ngayon, siya pa ano, pa pauwi na sa bahay. Magpapalit na kami. Eh, nakita ko siya rito, eh.
Siya lang mag-isa, kumbaga.
Oo, siya lang mag-isa.
Tapos, hindi na, ano, nung bumigay, na gumilid doon.
Pa. Ay, ano kuya? Dito po. Ay, sorry po. Ay, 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 alam mo na po. Ako. Ano po? Oo.
Alis ka na, boy. Doon na sa motor natin.
Kaya nga, eh, pagdaan ko rito kanina, nadaanan ko.
Kung, dali mo doon.
Ba magpapalit nga kami kasi babantay.
Sige, bro. Ano tayo?
Ha?
<laughs> Kape na tayo. Uwi muna ako.
Okay. Ah, sige.
Oo.
Ah.
Sige, bro. Oh, sige, bro. Oh, salamat.
Wala pa system sa
Asan siya? Ha?
sa Manila Hills pa yun.
Manila Hill?
Doon sila natutulog eh. Tuwing gabi.
Ah, wala na dito.
Hindi siya pupunta dyan sa likod. Mamaya.
Oh, hindi daw. Pupunta siya dyan.
Ah, palamig.
Oo.
Pagka may time ako, ikot ako.
Ah, ikot ka doon.
Ah.
Ah. May ano doon, pulutan doon.
Ha?
Yeah.
Sige, sige.
Ah.
Ah. Ayun.